Beam 300, paano magpalit ng bulb? Moving heads. Ito po ang likod niyan. Ito yung blower fan, kabilaan. Tapos ito mga kailaw, ito, tatanggalin po natin yan. Ito yung tornilyo niya. Oh. Ito yung tornilyo. Ayan na mga kailaw, tanggalin na natin. Ito po ang, yun, tanggal na. Ayan na po ang bulb niya. Square ang ceramic. Para matanggal po natin ang bulb mga kailaw, ito po yung blower fan, saka ito sa ibabaw. May tornilyuhan po yan, saka ito kabila, ito ang tornilyo niya. Tanggalin po natin yung tornilyo para matanggal po natin tong blower fan. At yan na, natanggal na po natin ang blower fan. Yan yung bulb, square ang ceramic. Luluwagan po muna yung dulo sa dulo. Tapos itong tornilyo na yan, tanggalin po natin yan para mahugot po natin to. Kasi nakapatong po yan, eh, no? Bago nyo po hugutin yan, kailangan may hawakan nyo po ito, suportahan nyo po kasi baka biglang malaglag. Mga kailaw, natanggal na natin yung tornilyo, saka yun, niluwagan natin doon. Angat lang natin. Yun, nahugot na yung wire. Yung mga kailaw, saka natin hugutin tong wire. Ayan, maluwag na. Ganyan na po yan, oh, tanggal na po siya. Ito ang ano, magkaiba lang po siyang ng bulb. Ito square ang ceramic, ito bilog. Pero pareho naman po ang sukat nila, 295 watts. Nagkaiba lang sa ceramic, pero ikakabit po natin. Ubra naman po yan. Yan na po mga kailaw, nakakabit ko na yung terminal wire. Ipatong lang po natin yan. Yon. Ito, importante po yan, nakapatong siya dyan. Tapos ito, ibabalik po lang po yan. Tapos tornilyo na po natin. Kung paano po siya tinanggal, ganun mo rin po siya ikakabit. Kailangan po mahigpit na para sigurado. Yun, higpitan lang po natin. Saka ito sa dulo. Saka dito. Yun mga kailaw, tapos ibabalik nyo po yung blower. Yun. Ganyan lang po. Tapos papatong mo na lang to. Ayan, tapos tatornilyo mo pa rin yan para hindi malaglag. Kabilaan, yun. Okay na. Okay na yung Beam 300. Ganyan lang po ang pagpalit ng bulb. Yun mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo sa ganitong paraan, lalo na po sa ating mga beginner. Thank you for watching and God bless.